Wanted at nagtatago ang founder na si Pastor Apollo Quiboloy. Itinuloy pa rin ng Kingdom of Jesus Christ ang paggunita sa anibersaryo nila sa Davao City kahapon. Kabilang sa dumalo si Vice President Sara Duterte na umapela sa mga pulis na bilisan na ang paghahanap sa pastor. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Bilisan na daw ang paghahanap sa pastor. Akala mo naman, Sara Duterte, ganun kadali. Ang hirap kayang hanapin ng taong nagtatago. Diba? Ang hirap kaya. Wag mong uutusan yung mga ating kapulisan. Hayaan mo na magtrabaho sila. Diba? Kasi sila, buti pa nga sila, nagtatrabaho talaga, no? Talagang hinahanap po nila yung wanted. Oh, hinahanap po talaga nila. Pero ito si Sara, may baha. Anong ginagawa? Kung saan-saan pumupunta? No? Wow, kung saan-saan pumupunta itong si Sara. Ngayon, ikaw yung tuturuan namin, Sara. Oo. Ang gawin mo, tumulong ka sa mga binabaha. Huwag kang punta-punta ng mga kulto. Diba? Unahin mo yung binabaha. Oo. O, tuloy natin to. Tuturuan pa yung kapulisan eh. Bilisan daw. Sana all. Diba?
Pinagkaguluhan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ si Vice President Sara Duterte.
Pinagkaguluhan, may nagpa-picture. Ako, pag makita ko si Sara, hindi po ako magpapapicture kasi hindi po ako magiging proud sa bobong Vice President. Oo. Never ko pong gagawin yan na magpapapicture sa Vice President. Diba? Well, kung isa ka ring tanga, bobo, magpapapicture ka sa kapwa mo, bobo. Diba? Oo. Totoo po yan. Tingnan mo yung mga ginagawa ng mga taong ito. Ah, tuloy natin.
Nang dumalo siya sa ika-39 na anibersaryo ng KOJC.
Oy, may naligaw! Si INC Forever, puking ina mo ka! O, tanggalan kita jacket, ulol ka pala eh. Buti na lang nag-comment ka at nakita ko. Najakitan ko palang animal na kuto. Oo, buti nga sa'yo, putang ina mo. Diba? <laughs> Ayan, natanggalan ng jacket. <laughs> May najakitan pala akong kulto, nagkunwari. Ah, huli, huli. Pa-comment-comment pa kasi. Ayan yung nangyari. Oh, si INC Forever. Tanga. <laughs>
Sa Kingdom Plaza sa Davao City kahapon. Kahit puno na ng mga pulis ang KOJC compound sa paghanap sa pugante, founder nila si Pastor Apollo Quiboloy, tinuloy ng KOJC ang selebrasyon. Sabi naman ni VP Sara, posibleng wala na sa Davao City ang pastor.
Posible? Sure ka, Sara, hindi mo alam? Di ako yung nagtatanong lang po ha. Nagtatanong. Sure ka, hindi mo alam? Pero nakakapagtaka, ito si Sara Duterte, alam mo, pag ikaw kasi ay ito pag tinulungan mo yung isang may warrant of arrest, madadamay ka niyan kung isa ka lang normal na Pilipino at tinatago mo yung or kung may alam ka, madadamay ka dyan. Pero tingnan mo ito si Sara, wanted na nga si Quiboloy, andyan pa siya, pinagsisiksikan niya yung sarili niya dyan. Dapat, Sara, ang ginawa mo sana, tumulong ka sa mga nangangailangan. Kasi, ito, papakita ko po sa inyo ha, si Sara Duterte po ay nasa ano po, nasa SMNI, di ba? O, nandun sa KOJC. Ewan ko anong ginagawa niya dyan. Dapat ang ginawa mo, Sara, no, eh, tumulong ka sa mga binaha. Tingnan mo si Leni Robredo. Oh, nakikita mo yan? Gumagalaw. Partida, hindi vice president yan ha. Oo. Normal na siyang ano ngayon, hindi na siya vice president, pero tumutulong. Oo. Tingnan mo. Hindi ka nahihiya, Sara. Si Leni Robredo may nagawa, ikaw wala. Anong ginagawa mo? Pinabayaan mo yung mga binaha, ang pinuntahan mo, yung kulto. Oh. Kulto yung pinaglaban mo. Dapat, hindi ko maintindihan dito sa mga Duterte kung bakit takot sila sa baha or takot tumulong sa baha. Tingnan nyo naman si Leni Robredo. Diba? Tingnan mo yung mga ginagawa niyang kabutihan sa kapwa. Oo. Hindi mo kayang pantayan yan. Sara, puro ka kasi kulto yung inuuna mo eh. Oo. Hindi mo kayang pantayan yan. Isang Leni Robredo na matulungin. Diba? At isang Sara Duterte na lakwatsera. Ay, lakwatsera tuloy. Mahilig sa ano, sa gala. Oh. Wala ka. Wala ka kay Leni. Wala kang panama kay Leni Robredo, Sara. Ba?
Oh, balik tayo dyan. Tuloy natin to.
Tingin ko, wala na si Pastor Quiboloy
Oy, salamat po sa ano sa nagtamsak diyan ah. 194 tamsak natin. Maraming salamat po. At salamat sa mga nag-share ng ating video ngayon. Ay, share-share po natin ang ating live ngayon mga pre. Ayan ah, share, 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 share po natin. Okay, tuloy natin.
dito sa Davao City dahil mahaba yung panahon na pwede siyang umalis na sa Davao City dahil mahaba din yung grandstanding na nangyari doon sa Senate.
Umapila rin ang Vice Presidente sa PNP na
Oy, Melvin King at Marcos 289, salamat sa inyong pa-like dyan, like.
bilisan na ang paghahanap kay Quiboloy dahil nakakaapekto na raw ito sa negosyo sa Davao.
Dapat
Ito ah. Bilisan na daw ang paghahanap kay Quiboloy kasi naapektuhan na daw yung negosyo sa Davao. Alam nyo, nang dahil sa kabastusan na pinakita ng Kingdom, okay? Pinakita ng mga alagad ni Quiboloy, mawawalan talaga ng ano, mamumuhunan dyan sa Davao. Maraming mawawalan ng gana. Tapos sa nalaman ng buong mundo na dinudoktor pala yung mga ano dyan sa Davao, yung mga krimen. Naku po. Diba? Mahirap yun. Oy, shoutout po kay Ma'am Sil TV PH ah. O, ito si Ma'am Sil TV PH. Duterte yan. Pero, tingnan mo naman, bisita natin. May respeto. Diba? Oo. Yung kanya, nagbibigay lang siya ng opinion, reaction, pero hindi po yan ang babastos. Okay? Okay yun, walang problema dun. Diba? Okay yun. Hindi katulad ng ibang DD sheets dyan na inuulit-ulit nila, binababoy nila yung Pangulo. Diba? Oo. Yan, si Ma'am Sil TV. Duterte yan ha. Sumusuporta yan sa Duterte, pero tingnan mo naman. Oo. May respeto yan, di ba? Dapat ganun kayong mga Duterte, mga supporters. Kasi hindi ko naman nila lahat ng supporter na bastos. Pero karamihan, bastos po talaga. Di ba? Oo. Robert Palma, shoutout po ah. Oh, wait lang. Bigyan natin ng jacket itong iba dito. Oh, tuloy natin to.
ginagawang excuse na malaki yung lugar. Sa sobrang dami ng mga pulis na nandyan sa loob at sa sobrang dami ng pulis na pinadala para mag-execute ng warrant of arrest, magtataka ka, 9 days na hanggang ngayon hindi pa sila tapos.
Suma total na
Hindi talaga yan matatapos pa kasi malawak yung kingdom.
Malawak po yan. At syempre, sa ilalim ng lupa niyan, or yung tunnel, I think 50% pa lang yung kanilang kumbaga napupuntahan. Hindi pa po lahat. Diba? Hindi pa lahat nila na talagang naiikot yung tunnel. Oh. Eh paano mo mamadali? Hindi naman sila si Flash para madali diyan. <laughs> Napapagod din yung mga yan, mga pulis yan eh. Tao lang din yan. Diba? Ah. Pabulod, shout out dyan. Shout out kay Amay TV, ah. Magandang hapon. Gabi na yata. Oh, alas 4 pa lang pala. Late na po yung live natin. Salamat po sa 341 thumbs up natin dyan, ah.
Nasa mahigit 2,000 pulis ang nakadeploy pa rin sa KOJC compound hanggang ngayon. Mahigpit na ipinatupad ang seguridad. Pero hindi tulad ng mga naunang selebrasyon ng KOJC, hindi napuno ang Kingdom Plaza. Sarado rin kasi
Eh, baka hindi napuno yung Kingdom kasi ano na, ay marami nang natauhan, marami na nakalaya. Diba? Kasi noong panahon kasi ni Quiboloy na nandyan pa si Quiboloy, wala pang warrant of arrest, di ka basta-basta makalabas dyan sa Kingdom. Totoo po yan, diba? Hindi ka basta-basta makalabas dyan. Mahigpit. Eh ngayon may mga pulis na. Kaya ayan, baka yung iba na gusto pong lumabas noon, nagpaplanong tumakas dahil nandyan na yung kapulisan, ayan, go na sila. Kaya kung titingnan nyo, hindi puno. Kasi imposible po na walang ano dyan, imposible na walang aalis. Pagkakataon yun na yan eh, di ba? Oo, yan na yan. Kaya tingnan nyo, hindi na puno. Kaya minsan hinahanap natin, nasa na yung milyon-milyong miyembro ni Quiboloy na sinasabi nila. Eh bakit parang nilalangaw sila ngayon? Ah. Diba?
ang Katedral at Jose Maria College na pinupuntahan din ng mga bisita dahil okupado ito sa ngayon ng mga pulis. Ayon naman sa legal counsel ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon, nakapaghukay na ang mga pulis sa ilalim ng Jose Maria College. Hindi raw sila pinapayagan makita ang hukay kaya tingin nila nagmimina raw ng ginto ang mga pulis.
<laughs> Grabe naman yung, ang daling gumawa talaga ng kwento talaga, no? Pwede mo nga sabihin dyan eh. Naghahanap ng diamond yung mga pulis, di ba? Oo, eh, malay natin. Sabi nga kasi ni Quiboloy, may diamond, may doorknob siyang diamond eh. Oh, malay mo, diamond, di ba? Madali lang pong gumawa ng kwento sa tingin nila, di ba? Pero ano yung pinakapakay ng ating kapulisan dyan? Okay? Ang hanapin po si Quiboloy at ang tunnel. Kasi tinatanong kayo, sabi nga ng kapulisan, makipagtulungan na kayo sa amin, ituro nyo na yung entrance, di ba? Ituro, gandang hapon kaya Ma'am Teresita Rosero. Ituro nyo na yung ano, yung entrance. Eh kaso hindi, di ba? Kaya minsan binubutas nila yung kung saan-saan diyan, di ba?
Oo. Oh, lahing China nga eh. <laughs> O, di ba? So, eto na, wait lang, bigyan muna natin ng ano, ng jacket para hindi masako. Okay, tuloy natin.
Bagay na itinanggi naman ng Police Regional Office 11.
Treasure hunting.
We are treasure hunting now.
So another fake news. Malapit na naman yung police station.
Fake news talaga.
Eh, kung may reklamo po si Atty. Torreon, pumunta lang po sila and all others. Doon sa pinakamalapit na police station and file a complaint. We're looking for individuals with existing warrants of arrest from the courts.
Biro naman ni VP Sara nang tanungin kung nasaan si Quiboloy.
Ako, kung one guess, kung nasaan si Pastor Quiboloy, nasa langit.
Ayan oh. Tinatanong ka ng matino, ini-interview ka, tapos ang sagot mo, pambobo, pantanga. Mahirap yun. Seryoso kasi dapat yung usapan, Vice President ka eh. Hindi kasi pwede na sa lahat ng bagay, idadaan mo na lang sa joke. Bansa ang pinag-uusapan dito. Buong bansa. Shoutout kay Mami Prisia. Oo. Si Fiona. So, shoutout kay Gala Mario. Bansa kasi. Tapos sasabihin mo, nasa langit si Quiboloy. So parang gustong palabasin mo, Sara, na patay na si Quiboloy. Kasi nasa langit na. Pero Sara Duterte, hindi ko lang alam ha. Ako hindi naman ako Diyos, pero hindi ko alam kung talaga bang mapupunta yan sa langit. Sa dinami-dami ng biktima ni Quiboloy, oh, sasabihin nyo naman, uy, di pa napapatunayan ah. Ba't hinuhusgahan mo na agad, ballpoint man? Oh, hindi ko hinuhusgahan. Sa mata ng batas, hindi pa guilty si Quiboloy. Okay, pero may warrant of arrest siya. Kaya, magpakita siya, harapin niya kung talagang wala siyang kasalanan. Pero sa mata ni Ballpoint Man, guilty na si Quiboloy. Sa mata ko lang yun, iwan ko lang sa mga mata ninyo, di ba? Akin lang to, wala akong dinadamay dyan. Sa mata ni Ballpoint Man, eh guilty-guilty na po itong si Quiboloy, di ba? Oh, eh ako to eh. Ako yung nakatingin eh. Eh magagawa nyo kung yun yung paningin ko. O, di ba? Oh. Ay, salamat ha, sa 460 thumbs up natin dyan.
Bago naman dumalo sa anibersaryo ng KOJC, dumalo rin si VP Sara sa paggunita sa ikawalong anibersaryo ng Roxas Night Market bombing noong September 2016. Sinamahan at kinausap niya mga kaanak ng mga biktima ng pambobomba. Nag-alay din sila ng mga bulaklak. Nagbabalita mula sa frontline.
Okay, ito po yung karugtong niyan. Sunod po natin yung karugtong para mabilis po tayo.
Linggo, muling magsasagawa ng pagdinig ang House Quadruple Committee o Quadcom kaugnay ng posibleng ugnayan ng illegal POGOs, illegal drug trade at extrajudicial killings sa ilalim ng anti-drug war ng dating Administrasyong Duterte. Ayon sa dalawang chairpersons ng Quadcom, kinakailangan ng presensya nina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senators Ronald Bato de la Rosa at Bong Go sa pagdinig. Ito ay lalo
Oh, ito narinig nyo ha, ulitin natin para klaro, may mga bingi kasing DD sheets eh. Oh.
ng Quadcom, kinakailangan ng presensya nina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senators Ronald Bato de la Rosa at Bong Go sa
Okay, Bong Go, Bato, Duterte, sa pilitan na kailangan talaga mag-attend sa Congress. Okay? Mag-attend, magpakita para magkaalaman ba? Oo, kasi sabi nga nila si Tatay Digong nila yung pinakamatapang. Oh, eh doon nila ilabas yung kanilang mga reaksyon, opinion at tapang. Oo, 'di ba? Doon sila ano, magpakita sila doon. Kung hindi sila guilty, eh 'di ba? Pwede naman silang pumunta doon. Huwag silang mag-alala. Ako po, o tuloy natin.
pagdinig. Ito ay lalo na't dawit ang kanilang mga pangalan ng mga testigong humarap sa four House panels probe. Ayon kay House Committee on Public Order and Safety Chairperson, Santa Rosa City Lone District Representative Dan Fernandez, dahil sa mabibigat na akusasyon laban sa kanila, inaasahan ang kanilang pagharap sa hearing upang direktang masagot ang mga alegasyon.
Yes.
Isinangkot ng isang person deprived of liberty o PDL na si Leopoldo Tan si dating Pangulong Duterte sa umano'y order ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lords sa Davao Prison and Penal Farm noong 2016. Samantalang si Police Colonel Jovie Espenido naman, inihayag na may kota at reward system sa anti-drug campaign ng Duterte
Ako naniniwala ako may quota talaga sila, 'di ba? May quota kasi kahit yung mga inosenteng tao noon namamatayan eh. Namamatay. Yung mga anak nila na inosente namamatay, may mga nafe-frame up. 'Di ba? Eh, example na lang natin yung nilabas doon kay Ogie Diaz. 'Di ba? Delia Tesorio, shoutout po ah. Oh, katulad doon, na-frame up. Na-frame up 'yun. 'Di ba? Kasi sa panahong 'yun, magsusona po si Digong. So kailangan ng mga artista or model na mafe-frame up para may maibida doon sa SONA.
KO!
At nung 5 years siya mahigit na kulong at napatunayan na wala naman talaga siyang sala. O, anong tawag doon? Napatunayan ha? O, diba? Hindi rin siya gumagamit ng pinagbabawal na gamot. O, kay Colette 08, shout out. O, hindi siya gumagamit, di ba? Pero nakulong siya. Nasayang po yung buhay niya doon ng ilang taon sa loob.
Ang hirap nun. Ang sakit sa damdamin nun kasi inosente ka pero nakulong ka. Actually, maraming nangyari, marami pong nakulong ng mga inosente sa panahon ni Digong. Hindi lang po nakulong, marami ding namatay na mga inosente sa panahon ni Digong. So, dapat, pag pinatawag si Digong, si Bato, si Bong Go, humarap kayo. Diba? Eh, ginawaan nyo yan eh. Panagutan nyo ngayon. Kung talagang malinis kayo, patunayan nyo ngayon. Diba? Oh.
Administration. Pinopondohan din umano ang kampanya ng iligal na mga aktibidad gaya ng POGO operations. Idinadawit naman ng police official sina Senador De La Rosa at Senador Go. Batay naman kay Manila 6th District Representative Benny Abante, chairperson ng House Committee on Human Rights, nakakabahala ang mga testimonya sa kanilang pagdinig at posibleng naging isang narco-state umano ang Pilipinas sa ilalim ng Duterte administration. Kung hindi umano
Ay, shoutout kay Anit Matabang Payumo. Ayan, sa mga kapwa Pilipino natin dyan. Okay, na nandyan sa Pangasinan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Naku, maulan pa naman ngayon sa mga binaha dyan. Huwag kayong ano-ano sa baha ah. Huwag kayong dadaan-daan sa mga binabahan lugar kasi baka may mga kuryente dyan, delikado yan. So magstay na lang kayo sa bahay or magantay ng mga rescuer, di ba? Kasi ang ating Vice President, di po natin maasahan sa pagdating ng baha. Oo, nasa SMNI lang po yung focus niya. Nandun sa mga kulto. Oo, 'di ba? Wala tayong aasahan sa ating Vice President, 'di ba? Oo, buti pa nga ito si papakita ko na naman sa inyo. Palagi kong ibibida to kasi proud ako dito. 'Di ba? Palagi kong ibibida to. Oh, buti pa nga to si Leni Robredo, nakikita niyo 'yan. Tumutulong. Hindi naman siya yung Vice President, pero tumutulong siya. 'Di ba? Kaya ako, ibibida ko 'yan. Ibibida ko 'yan kasi proud ako sa mga ganyang klaseng tao na may initiative. Diba? Yan po, makikita nyo. Panis si Sara Duterte. Oh, tuloy tayo. Tuloy tayo dito sa, saan na ba tayo? Ito. Oh.
matutugunan ang mga alegasyong ito, maapektuhan ang pagtitiwala ng publiko sa integridad ng liderato at mga institusyon ng pamahalaan. Naninindigan naman si Senador De La Rosa na hindi ito dadalo sa pagdinig at duda rin ito sa
Ikaw ba to sa Senado, patawag ka ng patawag. Pag hindi dumalo, magagalit ka. Pag hindi pumunta, magagalit ka. Ngayon naman, pag ikaw yung pinapatawag, na nagpapanik ka, nininervyos ka.
Ano ka ba Bato? Oy! Ay pag hindi ka pumunta at nalabasan ka ng warrant, gagayahin mo si Quiboloy. Ah. Gagayahin mo ngayon si Quiboloy, magtatago ka. O di kaya kung hindi si Quiboloy yung gayahin mo, si Alice Guo. Diba? Si Bato, patawag ng patawag sa Senado. Oh. Diba? Ballpoint Man, mali ang sinasabi ni Sara. Bakit? Mali po talaga kasi sinabi niya nasa langit daw si Quiboloy. Diba? Ginagago yung mga Pilipino. Tama ba yun? Nasagot ng isang vice president? Bawal kang magbiro. Huwag kang magbibiro. Kasi hindi biro yung mga nangyayari ngayon. Diba? Sumagot ka ng matino. Sa bagay, wala namang matinong maisasagot yan. Diba? Ano bang matinong maisasagot yan? Diba?
Layunin ng Quadcom. Rosa Licoz, UNTV.
Ito. Ayan ah. Ito si Sara Duterte talaga ng mga grabe daw yung pagmamahal sa mga kingdom. Oo, sa mga membro nila diyan sa ano. Miyembro nila diyan sa miyembro ni Quiboloy ba? Mahal na mahal daw niya. Pumunta siya doon, umupo siya, may bata, hinawak-hawakan daw yung ulo habang nakatutok yung camera para magmukha po siyang mabait. Diba? Para magmukha siyang mapagmahal sa mga kabataan. Ganun po si Sara Duterte. Plastic. <laughs> Oh, plastic po. Ako, hindi po ako galit. Personal, hindi po ako galit sa pagkatao ni Sara. Tayo po ay nagagalit doon sa kanyang mga actions. Sa kanyang mga walang ginagawa. Wala naman talagang ginagawa, di ba? Kasi nga, Vice President ka, ikaw yung isa sa inaasahan dapat ng mga Pilipino, pero wala talaga. Nakailang baha na, baha sa Davao, iniwan mo yung Davao. Tacloban yata kayo nagpunta. Okay? Baha sa ano? Baha sa Metro Manila, nagpunta kang Germany. Iniwan mo yung mga binahang tao dito. Sino yung tumulong? Pangulong Bongbong Marcos. Napasama pa. Kasi pakitang tao daw. Palain nyo yun. Tapos si Sara nandun sa Germany. Bumaha na naman ngayon. Nasan si Sara? Iniwan na naman yung ano, mga taong binaha. Nandun na naman siya sa SMNI. Umiiwas po sa baha. Umiiwas sa baha si Sara Duterte.
KO!
Bakit takot ka sa baha? Ibaha lang yan, tao ka.
Ay, ako'y nagtatanong, bakit kaya? Bakit nangyayari ito? Oh. 'Di ba? Alam mo, Sara Duterte, may balak ka pa namang, kahit i-deny mo, alam namin yan eh. May balak ka pa namang tumakbo ng pagka-vice president tapos ganyan yung pinapakita mo sa mga Pilipino, pinapabayaan mo lang. Tapos may balak ka. Sara, sinasabi ko sa'yo, tingnan mo yung ratings ni Sara, survey. Okay? Pababa ng pababa, spaghetti pababa. Ano pang ibibida ngayon ng mga kampo ni Sara? Mga Duterte supporters, ano pang ibibida? Eh bumababa yung ratings. Eh alam naman natin noon, ganun yung ratings ni Sara, yun yung binibida ng mga supporter nila. Pero ngayon, wala nang maibida kasi bagsak na. Yun na nga lang yung natira sa inyo na wala pa. Diba?
KO!
Sus, naunsa naman si Sara Duterte lagi. Ay, nako. Sara,